Ay, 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 ikaw ang bungi. Tira mo bungi. Tira mo bungi po. Bungi niyo po. Bungi, bungi, bungi. Atras niya, bungi. Atras niya, bungi. Atras niya, bungi. Atras niya sa bungi. Bungi, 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 bungi ba? Hindi naman ako bungi. Hindi naman ako bungi. Ikaw nga, paglaki mo, bungi ka pa rin. Akala mo totoo ba? Hindi naman ito. Ano pa mo? Ikaw nga,
Bakol, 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 bakol. Bakol, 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 bakol.
Ah, bungi, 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 bungi. Bungi, bungi.
Bakol, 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 bakol. Bakol, bakol, bakol.
Bungi.
Bakol, bakol, bakol.
Bungi, bungi.
Yak, mag-iihi si tatay.
Ang tatay, gisaway.
Ano, tapos na ba ngayon nyo? Suka na lang kayo.
Ano mo,
Bakol, bakol, bakol. Bakol, bakol, bakol. Bakol, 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 bakol. Bakol, bakol, bakol. Bakol, bakol, bakol. Bakol, bakol, bakol.
Ay, baho ng hininga mo, baho ng hininga mo. Huwag ka na magsalita. Tigil mo na bunganga mo, uy.
Bakol, bakol, bakol.
Ipan ko yung bunganga mo, eh. Baho ng hininga mo, eh.
Bakol, bakol. Bakol, bakol.
At least hindi mabaho hininga. Nagtu-toothbrush ako.
At least bakol.
Ikaw na, ang baho ng hininga mo. Sobrang baho ng hininga mo. Sobrang baho ng hininga mo.
Bakol, bakol. Bakol, bakol.
Tipan kita dyan eh. Sobrang baho ng hininga mo.
Bakol, bakol.
Hapit na
Bakol, bakol, bakol. Bakol, bakol.
Mamatay sa sabihin
Bakol. Bakol, bakol. Bakol, bakol.
Mga bata, alam sa tabon.
Bakol.
Basta mag-uban si Jet si Tere.
Bakol, bakol, bakol. Bakol, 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 bakol. Bakol.
Bakol, bakol.
Bakol. Likain namin yan si Kuya Saloy.
Hmm.
Bakol, likain natin Kuya Saloy. Bakol!
At least ako nagtu-toothbrush, ikaw hindi. Yung ano mo nga, oh. Ang baho nga ng hininga mo. Sobrang baho ng hininga mo. Hapit na mamatay.
Bakol, bakol, bakol.
Baho ng hininga, baho ng hininga.
Ano? Bakla, nanunupa. Bakla, nanunupa. Bakla, nanunupa.
Bakit meron ka pa dito ebidensya? Oh, wala ka naman ebidensya.
Bakla ka. Nakita ko, ano.
Nasaan yung CCTV mo? Saan? Tingnan mo. Nasaan?
Nakita ko.
Ebidensya mo. Ebidensya mo. Ebidensya mo muna. Ebidensya mo muna. Bago ka makasalita, ebidensya mo muna. Ebidensya mo muna bago ka makasalita.
Nakita nga kita.
Ikaw nga bakla.
Bakla.
Baklang bako. Baklang bako. Sumbong kay nanay ay.
Nanunupa. Bakla, nanunupa.
Ikaw nga, nalamba kita.
Nanunupa nga.
Nalamba kita tapos sumbong ka nga kay nanay ay.
Bakol, bakol,
Sabay, ah, nanay, nalamba ako.
Bakol, bakol, bakol.
Ah, bungi, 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 bungi.
Bakol, bakol, bakol.
Bungi, bungi.
Bakol, bakol,
Bungi, may sugat sa, may sugat sa, may sugat sa ilong, may sugat sa ilong.
bakol, bakol,
May sugat sa ilong! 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 May sugat sa ilong!
Tainga niya!
Ano?
Hoy!
Kain na, kain na. Nag-away na.
Bupalo.
Kaya, grabe kayo.
Ela!
Bungian ko yan.
Tama na! Magpinsan kayo!
Bungian ko yan.
Magpinsan kayo, ha? Magpinsan. Magpinsan kayo. Magpinsan kayo, ha? Magpinsan kayo. Oo. Ito talaga taga-tayo. Sige, papunta. Hoy! Uno, uno. Tigil na! Tigil na, tigil na, tigil na, tigil na. Tigil, Terte!
Yo, bigyan ko kayo tag sa kutsilyo, be.
Oh.
Ala, ala, may kutsilyo.
Oh, kutsilyo, tag-isa kayo.
Oh.
Alam ka na. Tara! Upo kayo, upo. Upo kayo, di kayo, di kayo. Terte, tumigil ka na. Patapang-tapang nyo, ha? Tigil, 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 tigil. Tigil! Sabi ka, sorry.
Hindi ako sorry dyan.
Sorry.
Kiss muna. Kiss.
Sorry, sorry. Hindi mag-sorry.
Nay.
Ay, hindi, hindi. Ipalo ko sa inyo.
Nay, kiss.
Sorry na.
Kiss ba para bati?
Kiss the bread. <laughs> Kiss the bread. <laughs> Nante? Ay, tatay, oh, tatay! Sorry na, sorry na. Si kuya yan. Ay! Uwi, uwi ka na, uwi na. Dana, uwi na. Uwi na!